Mga boss, ito po yung papuntang Abuab Waterfalls. Dito po yan sa San Mateo, Rizal. Katabi po ito ng Timberland. Ayan po mga boss, napakagandang kalikasan po yung ating makikita habang papunta po doon sa Abuab Waterfalls. Yan po, napakaraming mga bato mga boss dahil gawa ito ng bagyo. Na-wash out po yung mga daanan po dito papuntang waterfalls, kaya medyo pahirapan po yung pagpunta po dito. Ayan, ang ganda po mga boss. Ang kalikasan po dito sa San Mateo, Rizal. Mga matataas po ng bundok ang mga nandito mga boss. Kaya napakagandang mag-adventure po dito. Yan po yung mga bato. At dito pa lang, pwedeng pwede na pong mag-picnic po dito. Ayan po. Nasira po dito mga boss yung mga daanan, kaya pahirapan talaga makapunta doon sa Abuab Waterfalls. Ayan, dito po. May mga bahay po dito at may mga aso po sila na madadaanan papunta doon. Yan po, may kubo rin. At yun na po yung napakalamig na tubig na nanggagaling sa bundok. Ayan po, napakaganda po dito. Ayan mga boss, habang naglalakad papunta doon sa Abuab Waterfalls, talagang madadaanan mo itong mga tubig, no choice po dahil nasira po yung mga daanan po dito gawa ng mga bagyo noon na malalakas. Yan po, ang tataas po ng mga bundok po dito, napakalamig. At yun na po yun, yung tubig na yun sa may gitna, yun po yung Abuab Waterfalls na aming pupuntahan. Mataas pa po. Ayan. Siguro nasa kalahating oras na kami naglalakad dito sa tubig dahil wala pong madaanan doon sa gilid. Ayan mga boss. At ito na nga po. Finally, narating din namin ang Abuab sa San Mateo, Rizal. Napakaganda po dito. Bali, dalawa lang po kami nandito ngayon. Wala pong mga ibang tourist po dito. Yan, maganda pong mag-ihaw dito ng mga isda at magtagay po dito. Yan, mag-picnic. Wala pong bayad po, libre po ito.
Ayan, napakaganda po yung kalikasan dito. Talagang sulit-sulit, mga boss, ang makapasyal sa mga ganitong waterfalls. Napakaganda. Ayan po, mga boss, mataas po yan. Nakikita po natin dito yung mga rock formation po. Talagang buhay na buhay na mga bato. Ayan po. Nabubuhay po sila sa natural and minerals po yung mga bato po dito. Kaya tingin ko ang titibay po ng mga bato po dito, buhay na buhay. Ayan po yung taas ng Abuab Waterfalls. Maganda sana kung may drone para mas makita po yung taas. Ayan mga boss, ang ganda pong maligo po dito. Ayan. Sulit na sulit po yung aming pagpunta dahil solo lang po namin ang Abuab Waterfalls. Wala pong mga nagpunta ng mga turista po. Ayan, napakalamig po ng tubig at malakas po yung hangin. At napansin namin dito parang uulan na po. Ang advice sa amin kapag malakas na ang ulan, lisanin na itong lugar na ito dahil malakas po yung ilog na ito kapag lumakas yung ulan. Dahil na-wash out po yung mga daanan po dito nung nagkaroon ng malalakas na ulan at bagyo. Kaya advice po nila kapag malakas na po yung ulan at tubig, kailangan na pong lisanin ang lugar na ito para sa kaligtasan po ng mga turista po dito. Yan po, napakaganda po talaga dito mga boss. Yan. Kahit saan na kayo dito umupo. Grabe, ang ganda. Ayan, medyo makulimlim na mga boss, kaya naisipan na po namin nga umuwi na lang at delikado kapag inabutan kami dito ng malakas na ulan. Yan po, maraming maraming salamat po dito sa Abuab Waterfalls sa San Mateo Rizal.